Hello guys! Tingnan niyo ako ngayon guys kasi magluluto ako ng snack namin ngayon. Magluluto ako ng pancake. Ito guys, tignan natin guys. Ang ating pancake. Ayan na guys. Yan, sinalang ko na guys. Tapos meron na rin ako natapos. Ito guys, so. Ayan. Ito na yung naluto ko guys, pancake. Tapos nilagyan ko ng condensed na chocolate. Ito guys, oh. Ito, lagyan natin guys. Panoorin nyo guys. Wow. Ayan na guys. Lipat natin guys dito. Kasi i-deliver ko na yan sa mga anak ko guys. Okay guys, thank you for watching. Kasi itutuloy ko pa to yung ginagawa ko guys. Bye-bye. Okay. Tapos.